Hi mga kamami, meron tayong gagawin sa araw na ito. Ito ay hindi pampaputi sa mukha at hindi rin pampaputi sa kamay at hindi rin pampaputi sa leeg. Ito mga kamami, karamihan ay problema natin. Minsan dahil sa kakasuot natin sa mga sapatos, nagkakaroon tayo ng kalyo or kung minsan maraming dead or dry skin ng ating talampakan. So, ah, ang gagawin natin ngayon ay about sa pagpapaalis ng mga dry skin or dead skin sa ating talampakan or mga kalyo. Ayan. O, tatlo ito mga kamami, kaya lang ginamit ko na yung isa. Siyempre, sinubukan ko muna kung gaano siya ka-effective. Opo. So, ginamit ko na siya. So, gagamitin natin ito. Nakasama ko kayo. Gagamitin ko itong isa. Nakasama ko kayo. So, ang pipiliin ko ay, yung napili kong ginamit kong una ay aloe vera. Iba't iba ang set nila o variety. Eh, hindi ko alam kung anong tawag. Basta iba-iba ang variety nila. Uh, kung ano ang gusto nyo. Merong coffee, pero merong aloe vera. Nakalimutan ko na yung iba, pero tatlo lang kasi ang na-receive ko eh. Yung isa aloe vera, tapos itong vitamin C at itong gatas. So, ang itetry natin ay itong si gatas. So, samahan ninyo ako mga kamami habang uh, ginagawa ko yung paano siya ilalagay at kung ilang minuto ko siyang dapat uh, ibabad ito sa aking paa. So, ayan mga kamami. So, gugupitin ko na ito. Dito ang paggupit. Ayan. So, dalawa ang nasa loob mga kamami. Ayan. So, ayan. So, ito ang pinaka-tape niya mga kamami. Ito, aalisin mo yung, may aalisin ka dito. Ayan, papakita ko muna sa inyo pa bago. Ayan. Aalisin mo ito. Itong dilaw, aalisin mo para i-tape mo siya mamaya kapag nasuot mo na. Ganito siya mga kamami. So, may susundan ka naman ng linya dito mga kamami. Tapos, gugupitin natin. Parang nagsusuot ka lang ng medyas mga kamami. Parang nagsusuot ka lang ng medyas. So, syempre, nagpapaganda tayo ng mukha, ng balat. So, syempre, isama na rin natin ang ating paa. Para na sa ganon, hindi tayo mahiyang nakatsinelas. At makikita nila na, ayan, parang nagsusuot ka lang ng medyas. And then, aalisin mo yun. And then, mga kamami, isasara mo siya. Ayan. Ganito siya, oh. Para makita ninyo. So, kung anong ginawa ko dito sa kanan pa ako, ganun din sa kaliwa.
So, ayan. Alam nyo ba mga kamami na ibababad ito dapat ng sixty to ninety minutes. So, ayan. Siyempre, kailangan malinis na yung paa nyo mga kamami bago nyo gawin ito. Para nang sa ganoon. Ay, tapos mga kamami, uh, mamaya babanlawan ko siya ng after na ano, maalisin ko to yung time niya, babanlawan ko siya ng warm water. So, ayan mga kamami. Mm.
Hi mga kamami, heto na yung after three days na nagamit ko ang uh, foot peel mask. Eto na siya, after three days, nagbabakbak na siya. Ayan, ayan mga kamami. Mga kamami, heto naman yung pang five days niya. Ayan, ang laki na ng bakbak niya mga kamami. Ayan, ang ganda niya. Talagang maaalis niya ang ating mga dead skin. Mga kamami, ito naman yung pang eight days niya. Konti na lamang yung nagbabakbak niya. Mga kamami, talagang nalinis na ng konti ang aking talampakan. Ayan. So, konti na lamang yung uh, nagpipil sa kanya. So, ganyan siya kaganda mga kamami. Talagang malilinis niya ang ating talampakan. Ayan mga kamami. Tingnan naman ninyo. Oh. Ayan, nawala talaga. Mga kamami, uh, nag-timer ako ng sixty minutes. Depende sa inyo kung ilan minutes ang gusto nyo. Ako, lagi kong pinipili ang sixty minutes kasi sixty minutes to ninety minutes ito. Mga kamami, para makalakad kayo habang suot yung foot peel mask, lagyan ninyo siya ng medyas para makalakad kayo. Kasi nung una, hindi ako naglagay ng medyas, hindi ako makalakad maigi. Talagang gumapang <laughs> ako para lang makapagpainit ng tubig. Ang hirap. So, nang, nag-try ako magsuot ng medyas kung kakayanin na maglakad. Uh, caring-caring naman siya mga kamami. Yun lang ang pwede kong i-advise sa inyo ngayon. So, maglagay ng medyas para makalakad at makapagpakulo ng tubig.
Mga kamami, ibubuhos ko na yung tubig na mainit kasi patapos na yung timer ko. Ayan. So, ayan mga kamami, ilang seconds na lang. Ayan, time's up. Ayan. Para makita ninyo. So, so habang hinihintay ko yung timer, malapit na siya. Ilang seconds na lang mga kamami. So, aalisin ko na yung aking mga medyas. So, advice na kapag naglagay kayo ng foot peel mask mga kamami, uh, maglagay kayo ng medyas para makapagpakulo pa rin kayo ng tubig at makapaglakad pa rin kayo. Kasi yung sixty minutes ay matagal-tagal din ng paghihintay. So, hindi ka naman pwede mag-stay na lang sa lugar mo. So, ayan. twenty seconds left. So, tansyahin nyo mga kamami, huwag masyadong mainit. Baka naman malaplos ang inyong balat. So, warm water lang mga kamami. Ayan. So, ayan. Kaya pinapakita ko mga kamami para ano. Ayan. Oh. Time's up. Ayan. Yan. Na-dismiss ko na. So, ngayon mga kamami, tatanggalin ko na itong foot peel mask sa aking paa. So, ayan. Ayan, ayan ah. Lalagay natin dito. Tapos ito namang isa. Ayan. So, natanggal na. Ayan mga kamami ko. So, ibababad na natin. Ayan. Warm water talaga siya mga kamami. So, siyempre, ikiskis natin yung <laughs> dalawang paa para mawala yung foot peel mask. Ayan. At syempre mga kamami, after natin mahugasan ng warm water, ayan. Ayan. Ayan mga kamami ko, ayan oh. So, syempre, pupunasan na natin. At babalikan ko kayo. So, ayan mga kamami, nakita ninyo kung paano ko siya nilagay, kung ilang oras ko siyang binabad. So, bali sixty minutes ko siyang binabad. Gumamit ako ng timer. Gumamit po kayo ng timer para mas accurate yung time or yung minutes na pagbabad ninyo sa inyong talampakan para hindi siya sosobra, hindi rin siya kukulang mga kamami. So ako, ang pinipili ko lagi ay yung sixty minutes, hindi ako nagna ninety. So depende po kasi uh, sa inyo kung ilan ang gusto ninyo. Pero ako po ay sixty minutes lang. So nung unang gamitin ko si Foot Peel Mask sa aking talampakan ay last month. Uh, last month ko siya ginamit, October. So naging maganda ang result niya. So kaya gusto ko siyang i-share sa inyo or ibahagi. Baka sakali sa mga may problema sa talampakan ay makatulong ang videong ito. Siyempre, kung minsan wala naman tayong uh, pampunta sa spa, siyempre binabudget natin ang ating mga budget, lalo na sa pang-araw-araw na gastusin, baon ng mga bata, or kung ano-ano pa. Siyempre, uh, siyempre bago natin ilagay sa pampapaganda sa paa, siyempre pambibili na natin ng pagkain, di po ba mga kamami? So, practical naman yun. Pero pwede naman kayong uh, parang nagpa-spa na, gawin na lamang ninyo sa inyong bahay. So, mas maganda ang Nababantayan pa ninyo ang inyong mga anak. So mga kamami, maganda po talaga si Foot Peel Mask. Ito po ay mabibili nyo sa TikTok Shop. So ilalagay ko yung links sa description box or sa comment section sa mga gustong mag-try ng Foot Peel Mask ni Lambena po ay pwede kayong mag-order. Opo, napakamura lamang niya pero malaki ang maitutulong niya sa ating mga nagkakapalan mga kalyo at nagkakapalan mga dead or dry skin. Opo, talagang magbabakbak siya mga kamami. As in, maaalis in three days, makikita mo may pagbabakbak na. Tapos, mga ilang araw pa ang palipasin, talagang malalaki na ang pagpipil niya. Tapos, sa mga huling araw niya ay konting-konti na lamang. At makikita mo mga kamami, yung kalalabasan na talagang kikinis ang talampakan natin. So, syempre, pagtuunan din natin ang pansin ang ating mga paa. Syempre, wag lamang puro yung mukha at saka yung kamay. So, syempre, dumako naman tayo sa ating mga paa. So, mga kamami, sa mga kaedad ko, pwede po ito dahil ito po ay, ito po ay hindi uh, makakasunog ng talampakan. Pwedeng pwede po kayo, mga kaedad ko. Pwedeng pwede po ninyo itong gamitin. Ako po, talagang nawala po yung kalyo ko. Pinoproblema ko lagi yun tuwing gabi ay kinukutkot ko kasi ang tigas tapos ang gaspang niya. Ayaw niyang maalis yung ano, yung, yung tigas at saka yung gaspang niya. So magbuhat ng ginamit ko ito last month. Kapag kinakapa ko siya tuwing gabi, nasisiyahan ako kasi oh, nawala talaga, nawala talaga yung gaspang niya. Talagang as in nawala. So ang laki rin pong naitulong sa akin ng foot peel mask na ito dahil hindi ko na kailangan magpa-foot spa <laughs> kasi syempre binabudget lamang ang ating mga budget sa wallet. So hindi ko na kailangan munang magpunta doon at syempre makakasave po tayo kasi isang ganito lang ay isang buwan mo lang siyang gagamitin. Kung tatlo ang in-order nyo, syempre tatlong buwan ninyo siyang gagamitin. Pero ako mga kamami ay nasiyahan talaga ako. So titignan ko ulit kung sa susunod na buwan ay gagamitin ko pa yung natirang isa para na sa ganon ay laging, ay para lalong maging smooth ang aking talampakan at parang magpingkis-pingkis siya mga kamami. Siyempre nangangarap din tayo na kapag nagtsinelas tayo, nagsandals tayo, ang gandang tingnan ng ating talampakan. Lalong-lalo na sa bandang sakong mga kamami. Yung iba talagang pingkis-pingkis yung mga sakong nila. Kumisan nakikita ko, sabi ko, ang ganda naman ng paa nun. Sana ganito rin yung akin. Eh, siyempre, May mga pang-spa sila, tayo, mga wa-, ay, tayo wala. Siyempre, binabudget lang natin yung mga hawak nating pera. Siyempre, unahin yung pinaka-importante, especially pagkain, araw-araw, baon ng mga bata, o kung ano-ano pa, pambayad ng bills, at kung ano-ano pa. So, kaya hindi natin pwedeng unahin ang pagpapaganda ng paa, pero pwede naman natin gawin ito sa bahay nang tayo lang ang gagawa sa napakamurang halaga, mga kamami. So, hindi ka na kailangan lumabas sa loob lang ng bahay. Pwede mo na itong gawin at gaganda at kikinis din at mawawala ang mga dry at dead skin at mga kalyo na pinoproblema natin na kagaya ko, mga kamami. Dati talagang pinoproblema ko, mga kamami, ang kalyo ko talaga as in. Sabi ko sa asawa ko, bakit ano ba naman ito? Ang tigas niya, tapos ang gaspang-gaspang pa niya. Eh sabi ng mister ko, kalyo yan. Kaya yun, nung, nung napunta sa akin ito, nung binigay sa akin, binigay po ito sa akin, is a free. Pero pwede po kayong bumili sa TikTok shop. So, nung ginamit ko siya talaga, mga kamami, na-amaze ako. First time kong maglagay ng foot peel mask sa aking talampakan. First time. At never pa ako nagpa-foot spa. Kasi syempre, hindi ko, eh, uh, syempre, binabudget nga natin yung mga perang nasa wallet natin. So, syempre, kung may sobra at tama sa price, kung pupunta ka sa spa, syempre, pwede kang pumunta. Pero ako, mga kamami, dahil talagang binabudget ko lang, syempre, yung pinaka-importante, ang aking, uh, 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 ano ba yun, yung hinuhu- <laughs> Okay, teka talaga kahit kailan ang kamami ninyo, nabubulol lagi. So, syempre, ang pinagtutuunan ko ng pansin, mga kamami, yung mga importante sa listahan. So, pinakahuli yung mga pleasure. Siyempre, yung mga pinaka-importante ang inuuna ko. Pinakahuli yung pampaganda, kagaya nito. So, ito, free lamang po. Free ito, kaya gusto kong i-share sa inyo, baka sakali makatulong sa mga may problema sa talampakan. Especially yung mga makakapal na kalyo, makakapal na mga dry or dead skin, or yung mga may bitak-bitak dito sa may sakong. Makakatulong po si Foot Peel Mask na pang-alis ng mga problema natin sa ating talampakan. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami pala? Kumusta po ang lugar ninyo? Hindi po ba nabahag?
Uh, ingat po tayo dahil ayan, uh, dito po sa amin, um, medyo mahangin pa, pero thankful po kami kay Lord kasi hindi na po, hindi naman po malakas ang ulan, pero mahangin po. So mag-ingat po tayo at palaging mag-stay na lang sa bahay kung wala naman pong kailangan uh, bilhin sa labas. So magstay lamang po tayo sa loob ng bahay para po safe ang lahat po. So mga kamami, shoutout po sa lahat ng aking mga subscriber. Mag-ingat po kayo dahil may mga bagyong dumating, umalis at dumating. So ingat po tayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga subscriber ko, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga magsasubscribe pa lang po, mag-ingat po kayo lagi dahil yun nga po, may mga kalamidad na nangyayari sa ating bansa. So mag-ingat po tayo at huwag kalimutan po magdasal sa ating Panginoon Diyos para po magabayan tayo at maingatan kung ano man po yung mga uh, dumarating na mga kalamidad sa ating bansa. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre po, uh, God bless you all po. See you next vlog. Bye!